Tagal na pong ipinagbabawal sa mga opisyal at empleyado ng gobyerno ang paninigarilyo sa opisina. Ang tanong ngayon, lumalabag nga ba sa batas si Pangulong Aquino kapag siya ay nagsisigarilyo? Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Hindi sikreto sa publiko ang paninigarilyo ni Pangulong Aquino. Ngayon, muling nabuhay ang usapin kaugnay sa kanyang pagyoyosi. Sa ilang pahayagan kasi, lumabas na sinabi raw ni Civil Service Commission Assistant Commissioner Ariel Ronquillo na ang mga empleyado at opisyal ng gobyerno kasama na ang Pangulo dapat sa smoking area ng government offices naninigarilyo. May paliwanag dito si Ronquillo.
Sinundan nila ng tanong kung si Presidente raw covered ng prohibition sa smoking on government places. Eh ang sinagot ko po ay, opo, covered po kasi wala naman pong exemption doon. Kaya lang, dahil nga po siya ay impeachable, hindi po siya pwedeng maparusahan. I never said that smoking is a ground for impeachment.
Sa Memorandum Circular No. 17 ng Civil Service Commission noong 2009, nakasaad na dapat 100% smoke-free at bawal manigarilyo sa lahat ng opisina ng gobyerno maliban lang sa mga open spaces na itinalagang smoking area. Dapat din ang smoking area ay may layong 10 meters o higit pa mula sa mga entrance at exit na dinadaanan o pinagtitipunan ng mga tao. Hindi dapat lalagpas sa 10 square meters ang laki ng smoking area. Dapat isa lang ang smoking area ng bawat government building at dapat may no smoking sign ito. Layunin daw ng polisiyang ito na hikayatin ang mga tao na itigil na ang paninigarilyo at maprotektahan ang mga hindi naninigarilyo na maaaring makalanghap ng second-hand smoke.
Siya yung head of office. Siya yung magda-designate kung saan yung lugar niya na pwede siyang manigarilyo. And I'm sure that we must give it to him yung wisdom of knowing where he can smoke.
Nilinaw naman ng palasyo na sa open space lang naninigarilyo ang Pangulo at di siya lumalabag sa batas.
Marami namang open spaces dito. Is mindful of the health aspects.
Sinabi naman ni Ronquillo na mali ang lumabas sa ibang media. Hindi raw niya sinabing pwedeng ma-impeach ang Pangulo kung hindi ito naninigarilyo sa tamang lugar. Hindi raw niya sinabi ito dahil hindi naman daw basehan sa impeachment ang paninigarilyo lang.
Kung si Presidente, hindi rin siya pwedeng disiplinahin ng civil service. Kasi ang Presidente, impeachable official. Eh kaya yun ho, meron na rin nagtanong kung ground ba for impeachment yon. Eh sabi ko, hindi.
Pagka nahulihan ka nga nagsisigarilyo in a non-smoking area, ang kaparusahan lang 500 pesos, 500 to 1,000 pesos lang eh. Nag-uumpisa doon. So how can that even be considered as an impeachable offense?
Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras.